Yan guys, harvest kami ng peche. Ay, pechay.
Iiwan mo lang yan.
Ayan guys, ang dami oh. Yan. Yan.
Alim.
Yan guys.
Ayusin mo, pilo. Gwapa ko sa pilo.
Ang limig.
Nagmauto ko na.
Yan guys. Kami po ay nag-harvest ngayon.
Ilan mo yung gulay natin?
Peche, pechay. Peche, pechay. Yan, ang tataba, ang fresh at ano siya, organic. Walang halong biro. <laughs> Kasi organic siya. Kaya wala siyang halong biro.
Ilagay na lang muna doon sa tubig.
Totoo lang.
Hugasan. Ha? Hmm?
Ang dami oh.
Hugasan Hugasan pa natin. Hugasan pa rin natin.
Another harvest. Kaganda. Ang tataba. Kasi, ang ganda ng lupa namin. Ang ganda ng lupa namin. Kaya mataba yung tanim namin.
Sabi niya, ano kang magulay? Oo, te. Kung ano daw mayroon dyan.
Ayan. Ayan guys. Harvest kami.
Kung anong mayroon, kunin mo.
Ang dami. Pechay. Ang gaganda ng pechay namin. Ang tataba ng pechay namin.
Oh! Putol! Patay!
Oh.
Putol, oh.
Inubos ni Ate Nel ang salarin.
Wala.
<laughs> Ate Nel ang salarin. Inubos niya yung gulay. Wala na. Ko alam kung anong ano niya, bakit niya inubos. Anong nasa sa loob niya.
Hindi, deliver nga. Di-deliver kami.
Ah, deliver pala ito. <laughs> Dahil sinasabi.
Deliver! May bibili.
I-deliver pala ito namin doon sa supermarket.
May bibili kami.
Kasi may bibili doon ng maraming gulay. Para meron kami pang kape-kape. <laughs> Pang gin-gin. Joke lang. <laughs>
Kaya,
Pang gin-gin.
Pirahi, Sanchahi, Uluhi.
Wirahi, otote. Ah, may ano pa kami dito, sili. May sili pa kami, guys. Guys, guys, guys.
Wala na.
Ayan sila, nagkagulo na.
Mga
Ayan. Ayan, may sili din.
Tama na yan, te?
May sili.
Ano, mga malalaki.
Ayan ang sili namin. Oh.
Spinach, spinach.
Yan ang harvest na sili.
Pahaba mo. Siguro i-ano nila ito, ibenta siguro nila.
O, diba? Okay. Hugas-hugas. Hugas na.
Haba. Haba.
Wala lang gaanong tanim ngayon kasi ngayon lang kami nagkatubig.
Kain mo pa.
Kahapon. <laughs> Friday pala. Ayan. Dito kay Daisy. Kasi nag-harvest din siya ng ano ba to? Anong hina-harvest mo, Des? Des, ano yan? Spinach. Harvest ng spinach si Daisy. Yan. Ayan, ayan. Order ba yan? Ito pa.
Order, order to order.
Sino ang mataba? Yan. Okay. Wow. Ang tataba. Wow. Yan.
Tataba! Matataba, matataba.
So, ito oh.
Ano na siguro? Ang dami nito.
Sige lang.
Ano pa ako sa kabila, oh.
Sige. Ayun oh. Ayan. Ayan, dami oh. Dami. Ito, namulaklak na. Ito, namulaklak na oh.
Sili, wala na sili doon. Sinimot mo na, Ate Flor?
Ayan.
Tanggalan ng sili doon. Tanggalan ng bulaklak. Ha? Tanggalan ng bulaklak. Maliliit?
Ayan oh.
Tingnan ko daw, baka may matira pa.
Washi-washi.
Kaway, kaway.
Kita ka?
Oh, bili na kayong gulay.
Gulay kayo dyan, gulay. Pero, wala, may may-ari na yan.
25, 25 lang.
May may-ari na. Baka mamaya pabili ako.
Akin na yung ano.
Siyempre, sariwa yan. At saka ano yan, organic. Walang mga halong chemical. Kasi, organic kami ngayon.
Rifle, kunin mo ngayon. Bunutin mo ngayon. Kaya yung dahon lang na dalawa kunin mo.
Ito?
Oh, yung dalawang dahon lang kunin mo.
Ito.
Oh, yung dahon lang, dahon talaga.
Ay, dahon lang.
Ilalim, hanggang puno. Kasi dadami pa yan. Diba doon natin?
Harvesting ko daw ito.
Wala.
Ayan. Ayan. Pinaharvest to sa akin. Dalawang dahon. Okay, oh.
Naglako si madam ng gulay. Ganyan pag ano ha. Arrange ng gulay ha.
No, oh.
<laughs>
Eh, di natin mabinta yan ha.
Sariwa.
Pag ganyan ha.
Sarap magluto ng batchoy.
Batchoy, batchoy. Ito to si DC. Ito si DC nag-harvest ng sili.
Harvest.
Ayan. Okay.
Harvest na sili.
Kung may tubig lang, hindi ganyan ang mga tubo nila eh. Kaso wala kasi tubig, kaya grabe talaga. 50-50 talaga ang pamumunga nila eh.
Kabila nga, ang dami. Nasayang lang.
Oo. Oh, nasayang lang kasi ano eh. Wala kaming tubig! Ito, pitasin natin. Yes, pinitas ko to oh. Gugulayin ko to. Akin to.
Tago!
Wala na. Wali na, wali. Ayan, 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 ayan. Ayan, harvest lang kami. Tapos uwi na kami. Kasi pauwi na sana kami. Kaso, tumawag yung ano namin. Ang aming president. Tumawag na mag-harvest daw kami ng gulay at mayroon order. Ito pala yung ginawa naming balon. Yan o. Gumawa kami balon kasi taghirap sa tubig. Para dito namin iipunin yung tubig para mayroon kaming pangdilig. O, dyan namin ilalagay. Binutasan namin to. Nagtulong-tulong kami magbutas. Yan. Babay muna butas. Babalikan ka namin siguro Lunes. Kasi Linggo, pahinga day. Pahinga ang mga avatars. Mga avatares. Ito ang mga avatar. Ayan. Yung gulay.
Dalhin nyo na yan.
Dami.
O, sino kukuha niya? Kunin nyo na yan.
Oh.
Tingin, day.
Kulong to eh. Kunin mo na yan. Yan ang paksiw.
Magpaksiw na kayo, magpaksiw. Walang may-ari nito.
Suna kayo.
Ayoko.
Painday. Sige, dalhin mo.
<laughs> Huwag na yan.
Ayaw mo, wala pa.
<laughs> Bulok na yan. Oh, magpaksiw daw ako.
Magpaksiw.
Ano kaya paksiwin ko?
Tatlo, I love you.
Ang papaksiwin ko nito? Masarap yung ano, isda na ano, sapsap.
Wala natin tubig.
Ipaksiw.
Bisugo, masarap din yun.
Isugo tawag doon?
Presyo.
Yun ang paborito ko eh, sapsap.
Yung tulingan na maliit, sariwa.
Pinapaksiw ko. Oh, yung malalapad na maliliit. Sarap nun.
Kasi mo yan.
Pinapapa ko nga yan paksiw eh.
Okay na? Let's go na. Let's go na, guys. Okay na. Ibabag ko tong isa. Uy, puso. Magtitinda na kami. <laughs> Hindi order na yan. Maraming ang gustong bumili gulay kaso wala eh, wala kami kasi tubig kaya yung mga tanim namin hindi tumutubo ng maayos. Yan. Isda, isda! <laughs> Isda kaya isda! Ayan ang bulaklak namin.
Pero pakidakot yung cellphone ko.
Ala, sige, sige. Isda, isda, isda! Ay, sorry. Ito yung ano namin, greenhouse. Greenhouse. Susi, susi, susi. Susi. Ang susi. Ala, go. Ari ko. Mananara kami, mananara. Go. Ay. Yeah. Uy. Yan. <laughs> Ano ba to? Gaga. Lock namin yung aming ano, hacienda. Yan, bye-bye, hacienda. Uwi na muna kami kay mainit na. <laughs> Mainit na ang vlog. Mainit na yung nagbablog. <laughs> Ay, si ate, may sili pa.
May gulay.
Oh. May tikom na sili.
<laughs>
<laughs>
Sili.
Ay, uwian na kami. May truck dito na malaki, oh. Oh. Ang laki, oh. Laking gulong. Ang truck. Uwian na kami. Ang init. Uy, tumabi ka. Uy. Yan. Tricycle. Pasalubong na tricycle. Tricycle. Diba? Ang kasama ko si Ate Hermo. Ate Flora. Hermo. Hermo, ano apelyido mo?
Meron.
Ate Flora Hermo. Ang kasamahan natin sa ano. Ay!
Gulay, gulay.
<laughs> Mamaya pag may bumili, wala ka na dun eh. Dala sa ano? Sa may-ari. Sipon. Okay.
Uy, tumatawag this.
Nauna ka natin. Uy, sino tumawag dyan?
Ano to this?
Sino?
Hindi ko alam. <laughs> Ito si DC, oh. Nagtitinda gulay. <laughs>
Gulay, gulay!
Di ba, oh?
Sino man yan?
Oh.
Who's this? Yes. Kabayong buntis.
Kabayong buntis.
Yan siya, oh. Di ba?
Kabayong buntis.
Ang reyna ng garden.
Kabayong buntis.
Ay, si Delina nga.
Ma'am Rose! Ah, si Pres pala tumatawag.
Picturean mo si DC. Yan, naglalako na. <laughs> Naglalako na yung ano nyo.
Marifel, binuangan jud mo Marifel oy.
Alak tawa.
Order nyo.
Ano to?
Papunta na sa tindahan.
Ipopost ko to. <laughs> Hindi, sa YouTube.
Oh, bili na kayong gulay.
Sa YouTube.
Si Pres.
Kaya pag nakaganyan, YouTube yan. Pag nakatayo, Facebook lang.
Gulay, gulay.
Walang tao dito.
Wala na, buho na na inyong garden.
Kawawa na ang garden namin isa.
Hindi mo na nakita na na. Hindi mo iyutanan na.
Wala.
Ano? Hindi mo iyutanan.
Walang tao.
Alin? Inyong garden.
Yutanan na lang daw.
Ah, gabuhuan na?
<laughs> Ang salbahe ito ah.
Nagibuhuan. Dito na sila nag-agi.
Kasi ano. Ay, magkuha pala ako dito ng ito.
Parami. May panty dito, oh.
Uy, Ben, bye ko, Ben.
Ha?
Panty.
Kuha ako nito kay...
Bye ko, Ben.
Ha?
Bye ko.
Hindi ko maabot eh. Isus, ang papangit. Nang naabot ko. <laughs> Aray. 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 <laughs> Ay. Sorry. Kumuha ako ng ano. Kumuha ako ng oregano. Oregano guys. Kasi ano, ito pang gamot sa ubo ng aking kapitbahay. La. This! Who's that? Who's that? Who's that? <laughs> Who's that? <laughs> Who's that? Ano? <laughs> Kumuha ako oregano. Nablot ko lang doon. Kasi marami naman to doon. Pinuputol. Des! Who's that? <laughs> Who's that lady? <laughs> Lagot ka. <laughs> Ay, wala. Okay. Okay, okay. Pauwi na kami guys. Ang aking mga kasama. Tapos na sila mag ano.
Eh, teka lang, picture tayo. Dati, picture tayo.
Picturean mo.
Kasama pa ko sa...
Natural, daddy. Isama tayo lahat.
Kayo nag-harvest eh.
Atin yan. Tayo lahat.
Picture.
Tayo lahat yan.
Picture tayo.
Ito yung ani ng mga masisipag na magsasaka sa bundok.
Ay, <laughs> akala ko tayo. Ah.
Li.
Saan mga tao dito? Wala mga tao.
Yan, man tao. Lumayo ka naman kasi konti para makita naman lahat. Yan.
Mm.
Oh. <laughs> Ebidensya.
Oh.
Bye, Ate Flor. Tara ba alam mo dati, ate?
Ebidensya yung gulay.
Alam na niya doon.
Oh, hindi ko na doon.
Teka lang.
Dalhin mo na lang ha.
Oh, picturean mo sa Flor.
Baka tumalon.
Bye.
<laughs> Sige, ikaw na magbinta. <laughs>
Mahulog, Tiplar.
Bye-bye.
Ate Flor, teka lang, te, teka lang, te.
Ay, sorry. Ito, tapos papasok na kami ng iskinita. Guys, pauwi na. Ay, grabe. Grabe, grabe. Grabe. Ay, ito yung ano namin eh. Bonding namin. Mga neighbor. Pag walang magawa. Garden kami. Pag wala kaming di kaya pag na kailang pawisan. Pagpapawisan. Sana sila? Daw? Sana kayo? Sana sila? Mag-hi kayo sa vlog ko. Hello, baby.
Hi, vlog!
Ay, ang cute naman.
Welcome! Hello, hello, hello.
Cute ng aso mo.
Hi, vlog! Welcome, guys!
Oh, may aso siya.
Uy. Cute naman yan.
Padaan kami, bibi. Mga bibis.
Babae. Ah, babae.
Ay, di na ko iro. <laughs> Kawato ni nagkadako. Di na ko iro.
Mga ido-ido. Daming ido, oh.
Di na ko ito.
Daming pusa, oh.
Hello.
Ito,
Hello.
Ang cute ng pusa.
<laughs>
Inday.
Uy.
Pasok, Inday. Uy, ang pusa.
Bulaga.
Miming.
Uy.
Bulaga.
Miming.
Ay, takot sa mukha ko ng pusa.
<laughs> Takot sa mga mukha natin. <laughs>
Ingay nyo kasi daw eh. Tulog yung suot na sa bintana.
Susi.
Ang hablot ko doon. Pangit.
Oh, kape tayo. Ha, kumana?
Na,
Sige
Ah, kami de.
Daddy.
lang kape, oy.
Dito na lang, Daddy.
Dito na kami.
Nervyosan tayo niyan.
Bye-bye.
Dede, dito na kami.
Dito na kami, uwi na kami.
Sige po.
Uy, ang ibon.
Tama.
Pinakakape kami ng daddy namin. Kaso huwag na.
Nanaan, dumaan mga pangit.
Kasi mainit magkape. <laughs> Kung gin, pwede pa. <laughs>
Dumaan mga pangit eh.
Nagtakbuhan sila.
Talaga.
Ay, daming halaman ni ano Marimar, oh. Oh, binibinta niya. Mga tig 5,000, 10,000,
1,000 kaya binta niya, no?
Magkano?
1,000 binta niya, no?
1,000?
<laughs> 3,000.
Mm-mm.
Yung mga halaman niya.
Hindi na ano ngayon, uso.
Hmm?
Wala na, mahirap na ngayon yan eh.
Sa isang araw nga, may dala-dala siyang ganyan dalawang ano.
Kaso mahirap na ibenta.
Pinahakwat niya sa anak niya.
Ilalagay niya lang yun sa mga display.
Ay. Si Oreo. Wala si Oreo.
Upo sa Oreo.
Oreo. Grabe. Grabe.
Wow, si Sir Eric nag-like sa gulay natin, te.
Wow.
Sino?
Si Sir Eric nag-like sa gulay natin.
Nakita niya?
Kita niya.
Ah, sabi niya sa akin, ang lilit ng ano niyo, pichay.
Ayan o. Kale?
Sabi ko kasi, sir, wala kaming tubig. Sabi niya, hindi, binibiro ko, ang lalaki nga eh. <laughs>
Posting. Your face is so big. <laughs>
Okay, dito na kami. Uwi na kami.
Kasi nilagay mo na ako.
Magkikiki na sila uwi.
May gwapo man.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye, Inday.
Naghanap buhay.
Babos.
Naghahanap buhay ako. <laughs> Sintabo nga lang. Wala yung tubig. Pinatay na. Ay. Uy, wala pa.
Morning po.
Good morning. Ah, patayin ko yung tubig ko. Nakalimutan ko patay. <laughs> Okay, uwi na.
Sir Eric na nag-like.
Yan. Wow.
Sir Eric.
Dapat hinart niya. <laughs> Sorry.
Siyempre, ay, nakalimutan ko pala lagyan ng caption. Gulay pa.
Ah. <laughs> Hala, yung susi, dala-dala ko.
Hala ka, lagot ka.
Oh my goodness.
Ibalik mo yan. Ay, ibalik ko, bigyan ka tinil kaya wala market yan.
Ha?
Katinil.
Kaya tinil na lang. <laughs> Patay ako.
Ayan, ayan.
Dito yung susi.
Yung sa kanya.
Tinel! Tinel! Andito pala yung susi.
Bahala ka!
Oh!
Lagot ka!
Kunin mo.
Ba't kasi binitbit mo?
<laughs> Nakalimutan ko. <laughs> Nadala ko yung susi.
Hingalo man yan.
Buti nga, nandito lang sa kamay ko. Hindi ko naiwaglit.
Maghihingalo man yung ano mo.
Kaya nga, hindi ko abot. Pantanim lang talaga ito.
Hindi.
Inuubo yung anak ni ano eh.
Oh.
Yung apo ni Tisayong.
Oh.
Nagpapadala ng ano kaso oh. Sipan.
Okay na lang siguro, wala nang ubo. Ang may ubo yung isa ko na lang, wala.
Wala na? Ah. Anong ginamot mo?
Ano lang, wala lang.
Oh, gumaling na lang.
Oh, oo, gumaling lang sa pusa. Di ba pina-check up sa center?
Ay, oh.
Tapos, oo, yung ubo niya na niresita, parang lumaya, pakiramdam ng ano, lumala yung ubo.
Niresitahan. Nako po.
Tapos nawala naman daw.
O kaya, <laughs> joke. Mamimili kami.
Ano? Nagtanim ka? <laughs> Ibibigay ko to kay Ate Sayong eh.
Tanim mo yan, padamihan mo kay. Nanghingi lang ako.
Kaya tatanim niya.
Ito, iyan mo.
Hmm?
Itanim mo, kaya nanghingi lang.
Uy, tama na.
Pabili nga, Ate Linda.
Huwag yan. Kaya inuubo yung anak ni ano.
Iugsok mo dyan, oh.
Oo nga.
Dyan, oh.
<laughs> Pinagdamot ba naman? <laughs> Ay, tulog pa ata yung... Kay!
Pabili nga, Ate Linda.
Oh my goodness.
Bukas tubig dun ma.
Oh!
Puno na lahat. Tapos nilak mo dyan, puno pa lahat.
Oh my goodness. Ay, di ka man lang nag-ano? Nagtawag? Ng ano, makisuyo ka magbukas. Masusunog ka dyan, di ka nag-ano? Di ka magawa paraan kung sakaling apoy yan. Dapat gawa ka ng paraan, ano, kung sinong kakilala mo dyan. Kapitbahay, magtawag ka na, pasuyo ako kasi ano, yung tubig namin. Ganyan. O kaya, sinahod mo dyan kay Lakling-Kling kasi sinaka-ready na yung ano nila dun, drum. Yung tubig, ano dun nila, bukas lang yon.
Pinatay mo na.
Oo. Oh, puno na yung tubig. Nagproblema ka saan ilalagay. Di ka nga naghugas. Di sana napakinabangan pa. Ay. Bye-bye na. Bye, guys.